Teka muna, inom muna akong tubig. <laughs> Sino gusto niyo malaman na ano? Kung kay Noli Patuga, talagang ano, Baryo-baryo, Sputnik sa Sputnik. Baryo-baryo kami kasi sila, tumitira din ng Sputnik eh. Kanya kami, kumain din kami ng Sputnik na rin tinayin namin. Di ba? Dahil tumitira sila eh. Mga dumbuang, wala yun. Inaabol ko lang yun. Totoo yun, yung Batang Tondo. Tondo, Building four. Mm. Ako naman, Building one. Limang taon ako bago ako napunta ng kasama ng makapangkat na ano. Dahil bitay ako eh. <laughs> Nasa uno ko eh. Hindi naman pwede isama agad ako sa kanila eh. Kaya tiyaga ako, kasama ko sila Pepe Ngapon. Pepe Ngapon, nakasama ko yun. Kanya doon, nan- nananggal ng ulo si, si Buwang, Peralta Buwang, tinanggal yung ulo ng pumatay kay Pepe Ngapon. Ala ko, ano gagawin? Nagpalabas sa akin ng bo- mga yung lalagay ng suka na malalaki. Kosa, lagay mga palagay mo yung ano doon. Nang ina mo ah. Sabi ko, pares lang tayo bitay ni utusan mo ako ah. Hindi, ilagay mo na ano. Di, nilagay naman nila yung ano. Tapos pumasok ka sa loob, may papakawa ko sa'yo. Nang ina nyo, hindi ko alam, ulo na yung bubuhatin ko. Punta ka doon si may kabeta, may kukunin ka. Ala ko ano yung kukunin ko, pala ulo. Di kinuha ko, binigay ko sa kanya kay Peralta. Ginawang bowling. Ginawang bowling yung ulo nung ano. Kay Pepe Ngapon.
Ang sinabi nga po eh.
Pinagulong yun. <laughs> Patay tayo nito, tinirgas kami. Talagang labas kami. thirty piraso kami, labas kami. Doon kami sa may court. Wala kaming tulugan, doon lang kami sa court na ano. Hindi namin alam kung sino pa sa amin dahil pangat-pangat na.